Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at syempre po nandito po tayo ngayon sa labas para po mamimigay po tayo ng mga lucky numbers po ngayon 5 p.m. At nakakatuwa mga kalaki, alam niyo ba? Syempre po, mamimigay po tayo ng mga lucky numbers ngayong 5 p.m. dahil po March na mga kalaki. Ayan po mga kalaki, ngayong March na po mga kalaki, mamimigay na po tayo ng mga kumpletong lucky numbers. Tuwing hapon po ng mga 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit at 6 digit lucky numbers. Alam niyo ba na ang daming nanalo last February po? At ang gusto ko po ngayon pong Marso naman, ngayong March po, mas marami pa po ang mapanalo natin sa mga lucky numbers po natin na talaga namang tinututukan at inaabangan po ng ating mga lucky followers po. Kaya mga kalaki, tutok na po rito sa mga bago po sa Facebook namin, sa mga mahihilig po dyan sa mga lucky numbers. Ang mga lucky numbers po namin, pwede po rito ang STL. Pwede po tayaan sa STL or Jueteng. Pwede po sa mga 2D Lotto at pwede rin po sa mga national. Pilipinas at abroad, pwede rin po ito mga kalaki. Kaya kunin mo na mga listahan mo. Ngayon pong alas 5 ng hapon, ibibigay ko na sa iyo ang mga masuswerteng numero na pwede nating alagaan sa loob po ng 3 days mga kalaki. Kaya eto na, kung ready ka na, abay ready na rin po ako. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan mga kalaki, eto na po ah. Huwag niyo po agad binibitawan ang mga numero namin. Kasi po yung iba, nagchat-chat na hindi nila natayaan kasi busy sila. Naku po, biglang lumalabas ang numero. Kaya dapat po, 3 days po kahit anong busy natin mga kalaki, kung talagang gusto mong palarin, sundin nyo lamang po ang mga vlog namin, panoorin nyo lamang po mga kalaki, alagaan nyo po ng 3 days. Okay, so eto na po, umpisahan natin sa 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 1 at number 5. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 17 at number 28. At ang pangatlo po, number 3 at number 9. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod naman natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers namin ay number 4, number 2, at number 8. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 7, number 1, at number 5. At ang pangatlo po, number 9, number 2, at number 8. Ayan po mga kalaki ang pangatlong 3-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers ay number. Okay, lista mo na yan ha mga kalaki. Ito na po, tutok ng 4-digit lucky numbers. Number 2, number 4, number 4, at number 7. Ayan po yung una mga kalaki. At ang pangalawa po, number 3, number 8, number 1, at number 6. At ang pangatlo po mga kalaki ay number 9, number 4, number 2, at number 7. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga 2-digit at 3-digit at 4-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan mga kalaki i-rumble kung gusto niyo para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, so tutok na rito mga kalaki dahil ang mga lucky numbers namin po mga kalaki ay legit po na talaga naman pong marami tayong napapanalo. May mga hindi po nananalo pero ang importante po nakakapagpanalo po tayo araw-araw. Ayaw mo ba, malay mo isa ka sa mapanalo namin araw-araw, di ba? Kaya mga kalaki, tutok na po rito. Bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers sa mga bago po sa mga Facebook namin, dapat naka-follow po kayo sa legit na account namin para po legit na lumalabas ang mga lucky numbers namin dyan po sa Facebook nyo, sa mga account nyo. Kaya hanapin nyo po sa Facebook ang Red Parunquin. I-check nyo po lagi ang followers. Tignan nyo po ang followers. Dapat meron pong 331,000 followers. Kami po yan mga kalaki. At syempre po, meron po tayong second account, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako, na may 50,000 followers po at kasama ko po si Lola Carmen. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ayan. Ang YouTube natin mga kalaki, Red Parunquin din na merong 16,500 followers po. At syempre po, TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 423,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa mga Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Diyan po kayo pwedeng humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers, magpa-code. At pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video at heart ng heart, automatic po mga kalaki, bibigyan kita ng lucky numbers, padadalang kita. I-check mo yan sa spam message mo. Sa spam message mo, magugulat kami, lucky numbers ka na at aalagaan mo 3 days. Tulad po ng ibang nabigyan na natin. Okay, so mga kalaki, tutok na po rito at ibibigay ko na po ang mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers na talaga naman pong kinagigiliwan po ng mga kapatid natin ng mga nasa abroad po at kahit po dito sa Pilipinas mga kalaki. Kaya naglalakihan na po ang mga prices ng mga 6-digit lucky numbers. Isa, isa man lang sa inyo sana mapanalo natin ngayong 5-digit lucky numbers ngayong Marso mga kalaki. Okay, tutok na, ito na po ang mga 5-digit lucky numbers. Number 21, number 33, number 36, number 19, number 8. Ayan. At syempre po ang isa po, number 12, number 24, number 32, number 37, at number 15. Ayan mga kalaki, at syempre bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin, pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, at 658 6-digit lucky numbers mga kalaki. Hindi na natin ito patatagalin. Ito na po ang mga 6-digit lucky numbers. Number 19, number 24, number 28, number 33, number 35, at number 39. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 23, number 20, number 16, number 38, number 41, at number 10. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers. Ngayon po 5 p.m., takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin, aalagaan niyo po ng 3 days. Ayan, may nagpapa-shoutout na kaagad mga kalaki. Okay, sa mga followers po namin dyan, ayan po, eto na po ang shoutout time na paborito ng lahat mga kalaki. Okay, shoutout po kay, ano to? Minerva Sabado. Ayan, si Minerva Sabado po ng, ano to? Daet Camarines Norte. Ayan, hello po sa mga taga Camarines Sur at Camarines Norte. Shout out po sa inyo dyan sa walang sawang pagtutok po sa mga lucky numbers namin. At syempre po mga kalaki, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan sa may, ano yan? San Jose, Batangas. Hello po, kala ko San Jose City dito sa amin. Hello po San Jose, Batangas. Maraming salamat po sa walang sawang pagtutok po sa amin. Sa mga toda po ng mga tricycle dyan, lalong-lalo na po kay Kuya, ano to, kay Kuya Iking. Ayan po, hello po sa inyo sa mga tricycle, mga gwapo dyan kay Kuya Iking. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa mga pagtutok nyo. Batangas, na panalo na kita ng ilang beses. Gusto ko manalo ka uli. Okay? So good luck mga kalaki. Ito na po muli ang mga lucky numbers na dapat nating tayaan at alagaan. Ngayon po sa STL, sa Jueteng, sa Lotto at sa National mga kalaki. So good luck at ingat.